Bakit nga po kaya? Ikaw na ang gumawa ng mabuti, ikaw pa ang napasama. Pagmunian po natin ito at pag-usapan.
Holy Spirit, make my heart open to the Word of God. Make my heart open to goodness. Make my heart open to the beauty of God every day. Amen.
Ikaw na ang gumawa ng mabuti, ikaw pa ang may kasalanan. Ikaw na nga ang nagmalasakit, ikaw pa ang nasisisi. Ganito po ang nangyari kay Jesus sa Ebanghelyo ngayon, kung saan pinalayas ni Jesus ang mga demonyong nakasapi sa dalawang lalaki. Lumabas ang mga demonyo sa dalawang lalaki at pumasok sa mga baboy. Ang buong kawan ay biglang sumibad ng takbo tungo sa bangin, nahulog sa lawa at nalunod. Patakbong umuwi ng bayan ang mga tagapag-alaga ng kawan at pagdating doon ay ipinamalita ang lahat ng bagay, pati ang nangyari sa mga inalihan ng demonyo. Kaya't lumabas ang buong bayan upang salubungin si Jesus. Pagkakita sa kanya, ipinamanhik nilang siya'y umalis sa kanilang lupain. Paano pong nagkagayon? Si Jesus na dapat pasalamatan, siya pa ang inaayawan. Si Jesus na dapat mapalapit, siya pa ang pinaalis. Sinalubong nga po siya ng taong bayan, pero para lamang itaboy. Maari po kasi siguro dahil tinamaan at naapektuhan ang kanilang kayamanan at kabuhayan. Bakit kasi nga po naman sa pagpapalayas ng mga demonyo, kinailangan pang madamay ang alaga nilang kawan na baboy? Kaya tuloy, ang mabuting balita na napalayas na ang mga demonyong sumapi sa dalawang lalaki ay naging masamang balita tungkol sa mga namatay na baboy. Marahil din po ay hindi gusto ng taong bayan ang pamamaraan ni Jesus. Nais nilang maging ligtas, pero sa pamamaraang gusto nila, yung walang perwisyo sa kanila, yung walang isasakripisyo, yung walang mababawas sa komportable nilang pamumuhay.
Kaya nga po tuloy, ang napakagandang balita na ligtas na sa lugar na iyon ay naging malungkot na balitang wala na rin ang kanilang ipinaaalagang baboy. Brothers and sisters, totoo pong marami pa tayong dapat matutunan. May kaparaanan ang ating tagapagligtas sa pagliligtas. Hindi tayo ang may hawak sa yaon. Ang Panginoon lang. Tanging Siya lang. Kung dapat na mas pahalagahan natin ang buhay ng tao kaysa ating kayamanan, dahil yaon ang kanyang kaparaanan, dapat natin itong tanggapin ng lubusan. Kung dapat na mapalayas ang lahat ng demonyo sa ating pamumuhay, kahit ano pa ang maapektuhan, dahil yaon ang kanyang kaparaanan, dapat natin itong yakapin at ipagpasalamat. Alalahanin po natin na sa huli nga po, hindi lamang kabuhayan ang naisakripisyo. Ang sakripisyo ay buhay mismo ni Hesus na nagpapako sa krus para maipahayag ang kanyang pagmamahal sa atin at tayo ay maligtas. Brothers and sisters, sa ating buhay, hanggat maaari po, hindi dapat manatili ni katiting na kademonyohan. Kahit ano na ang dapat nating ipaubaya, huwag lamang matigil ang paglapit natin sa Diyos. Sa puntong ito ay nais kong banggitin ang tinatawag ni Henri Nouwen na the final or the great mistake. Ito po ay naging paksa namin sa isa naming household meeting. Ayon kay Henri Nouwen, I often wonder about this final mistake. After a long and fruitful life, one unhappy event, one mistake, one sin, one failure can be enough to create a lasting memory of defeat. For what will we be remembered? For our many acts of kindness, generosity, courage, or love? Or for the one mistake toward the end? Yes, he was fabulous, but he failed. Yes, she was a saintly person, but she sinned. Yes, they were great, but at the end, they disappointed us.
I realize that finally, human beings are very fickle in their judgments. God and only God knows us in our essence, loves us well, forgives us fully, and remembers us for who we truly are. Brothers and sisters, may paraan pa po at may panahon pa para mapagpanibago ang ating buhay at lubos pang maiwasan ang tinatawag nating the great and final mistake. Hayaan po nating palayasin ni Jesus ang kahit anong makasasama sa ating buhay sa pamamaraan niya. Huwag panatiliin ang kahit anumang masama. Bagkus, ang panatiliin natin ay si Jesus. Nawa ay huwag natin siyang ipamanhik na umalis. Salubungin po natin siya at papasukin sa ating buhay, sa ating tahanan, sa ating kabuhayan, at sa ating lupain at bayan. Manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahabagin at makapangyarihang Diyos, maraming salamat sa pagdating ninyo sa amin para po mapabuti kami at iadya sa lahat ng masama. Maraming salamat sa pagliligtas. Nawa ay salubungin ka namin araw-araw para patuloy na palayasin po ninyo ang anumang masama sa aming katauhan, sa aming tahanan, komunidad at bayan. Tanggapin nawa namin at matutunan ang inyong kaparaanan, ang paraan ng pag-ibig, katarungan at awa. Basbasan po ninyo kami lagi ng inyong pagkandili at pagkalinga. Ang lahat ng ito ay samo at dalangin namin sa pamamagitan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.